May mga planeta sa uniberso na parang hindi totoo at may maliliit na planeta na mas maliit pa sa mga bansa sa Earth. Malalaking mundong puno ng karagatan, walang lupa. Mga gas giants na nagpapaliit kay Jupiter. May mga planetang halos naging bituin dahil sa laki nila. Kaya tara, maglakbay tayo at, at tuklasin ang iba't ibang uri na uri ng mga mga pamamuyama. Ito ang bambang ulo ng mga planeta sa sansinukob. Bago tuklasin ang pinakamalalaking planeta sa sansinukob, unahin muna nating pag-aralan ang mga batang planeta. Mas maliit sa daigdig ang Mars at Mercury. Ang Mercury ay sampung porsyento lang ng masa ng daigdig, habang ang Mars ay mga sampung porsyento rin. Kagiliw-giliw, ang surface gravity sa Mercury at Mars ay magkapareho, mga apatnapung porsyento ng gravity ng daigdig. Kung lalampas tayo sa solar system, makikita ang Kepler tatlumpu't pito b ang pinakamaliit na kumpirmadong exoplanet na natuklasan. Mas maliit pa ito kaysa Mercury. Hindi mo kayang ipasok ang buong Asya sa planetang ito. Pero nakadiskubre pa lang tayo ng humigit kumulang limang libong exoplanet sa isang uniberso na malamang ay may trilyon-trilyon pa nito. Kaya ano nga ba ang pinakamaliit na planetang posibleng umiral? Nagpatakbo kami ng simulation para malaman ito. Ipagpalagay natin ang maliit na planetang ito ay dapat may malinaw na orbit sa bituin at abot ang hydrostatic equilibrium, kaya halos bilog ang hugis at walang malalaking bukol. Gamit ang definisyong ito, ito na ang pinakamaliit na planetang pinapayagan ng pisikal na batas. Pinangalanan ko itong Tinky. Mas mababa sa lima porsyento ng radius ng daigdig ang Tinky. Sa Tinky, ang taong may pitungpung kilo ay magiging halos dalawang kilo lang. Kaya mong tumalon ng hanggang limampung metro, ang pag-ikot sa Tinky ay tatagal ng apatnapu't pitong araw at ang lawak nito ay halos katumbas ng France at Spain na pinagsama. Ngayon sa tingin ko dapat tayong magpalaki pa. Kilalanin si Luyten Half Second labing isa apat na B, isa sa pinaka kapana-panabik na super-Earth na alam natin. Ang batong mundong ito ay halos pitong beses na mas mabigat kaysa sa daigdig, ngunit mga pitungpung porsyento lang ang laki ng radius nito kumpara sa atin. Ang taong may pitumpung kilo ay magiging halos isa pitumpung kilo ang bigat dito. Posible pa ring makagalaw, pero tiyak na mahihirapan ka. At higit pa dyan, ang planetang ito ay nasa tirahan na zona ng bituin nito. Tatlong beses na mas malawak kaysa daigdig ang maaaring magkasya rito. Isipin mo kung gaano kalaki ang mga kontinente. Mas matindi pa rito, ang Toy walong daan apatnapu't siyam B. Sa pagtingin sa laki nito, maaaring isipin mong mga apat o limang beses ang bigat nito kumpara sa daigdig. Pero ang totoo, umaabot ito sa apatnapung beses na masa ng daigdig, halos kasing laki ng Neptune, pero doble ang bigat. Iniisip namin na posibleng ito ang core ng isang gas giant planeta. Kung masyadong malapit ang planeta sa bituin, maaaring tanggalin ng radyasyon ang panlabas na gas, naiiwan ang masiksik na core. Mahirap tayong manirahan sa super-Earth dahil sa sobrang grabidad. Gayunpaman, kung totoong nag-evolve ang buhay doon, baka ibang-iba ang hitsura nito. Nakakatuwang isipin na ang ganitong super-Earth ay tila pinakakaraniwang planeta sa Milky Way. Pero wala tayong ganito sa solar system natin at di natin alam kung bakit.
Heto ang nakakagulat na bahagi. Hindi pa ito ang pinakamalaking planeta sa uniberso. Tuloy tayo. Ang susunod ay ang mga ice giant. Ang mga dambuhalang mundong ito ay gawa halos sa yelo at bato. Ang Neptuno sa solar system ay isang ice giant, apat na beses ang laki ng daigdig at labing pitong beses na mas mabigat. Ngayon, isipin mo ang K dalawang labing walo b, isang mas kakaibang ice giant. Malayo sa araw ang Neptuno, samantalang ang K dalawa labing walo b ay nasa habitable zone ng bituin nito. Halos tatlong beses itong mas malapad kaysa sa daigdig. Pero ang surface gravity nito ay nakakagulat na halos kapareho ng sa atin. Kamakailan, ang James Webb Space Telescope, ang pinakamakapangyarihang teleskopyo ng tao, ay tumingin sa planetang ito at ikinagulat ng lahat ang natuklasan nito. Maraming methane at carbon monoxide, dalawa ang nasa atmosfera nito, na nagpapahiwatig na maaari itong isang Hycean world, isang planeta na may makapal na hydrogen na atmosfera at pandaigdigang mga karagatan. Dahil walang matibay na lupa, puro karagatan lang ang makikita mo saan man tumingin. Gayunpaman, napakalakas ng presyon ng atmosfera na habang lumalalim, siguradong dudurog ito sa sino mang mag-explore. Kung makarating tayo sa planetang ito at magdesisyong magtayo ng lungsod, malamang kailangan natin itong gawin sa mga lumulutang na ulap para mas kontrolado ang presyon. Sa tingin ko dapat na tayong pumunta at tingnan ang pinakamalaking planeta. Kung lalakihan pa natin, mararating natin ang mga gas giant tulad ng Jupiter at Saturn sa ating solar system. Ngayon, kahit magkahawig ang laki ng Jupiter at Saturn, ang Jupiter ay tatlong beses na mas mabigat. Kahit pagsamahin ang lahat ng planeta sa solar system, mas mabigat pa rin ang Jupiter. Ngayon, para naman sa pinakamalalaki sa lahat, ang mga Super Jupiter. Kilalanin si R O X S apatan dalawang, binibini isa sa pinaka-unique na pangalan na alam ko. Isa ito sa pinakamalalaking planetang natuklasan kailanman. Mga dalawa tuldok lima beses itong mas malapad kaysa Jupiter at halos siyam na beses ang bigat nito. Ito na ang pinakamalaking maaaring maging planeta dahil kapag lumampas sa tiyak na bigat, pipisilin ng sariling grabidad ito para maging mas siksik na bagay kaysa lumaki pa. Sa puntong ito, habang dinadagdagan mo ng bigat, mas lalo talagang lumiit ang planeta. Karaniwan, ang pinakamalaking limitasyon ay doble ng laki ng Jupiter. Pero ang mga batang planetang mainit ay pwedeng mas lumobo pa ng kaunti. Sa kasong ito, mainit pa rin itong kumikislap mula sa pagkakabuo, higit sa labing-anim na raang degrees Celsius, kaya malamang na napalaki ang laki nito. Maaring ipila ang limampung daigdig sa lapad ng planetang ito. May isa pang Super Jupiter na mahirap bigkasin ang pangalan, kaya hindi ko na ito susubukan. Ang nagpapaspecial dito ay mga dalawang daang milyong taon pa lang ito at may magnetic field na apat na milyong beses na mas malakas kaysa sa daigdig. Ibig sabihin nito, nababalutan ito ng malalaking, magaganda, at sakop ang buong planeta ng mga aurora.
Hindi pa nga ito umiikot sa isang bituin. Kilala ito bilang isang rogue planet, naglalakbay mag-isa sa kalawakan na naghahanap ng kaibigan. Ngayon, bagamat kasinlaki ng Jupiter, labintatlong beses itong mas mabigat. Ang taong may pitungpung kilo ay magiging halos isang libo at limang daang kilo doon. Ngayon, pumapasok na tayo sa isang bahagi kung saan nagiging malabo na ang hangganan sa pagitan ng isang planeta at isang bituin. Karaniwan, ang mas mababa sa labintatlong masa ng Jupiter ay tinuturing na planeta, at ang mas mataas sa walongpu masa ay bituin. Nag-iiwan ito ng puwang sa gitna na tinatawag na brown dwarf desert. Ang mga brown dwarf ay tinatawag ding bigong bituin dahil hindi sila sapat ang laki para sa tuloy-tuloy na hydrogen fusion, kahit kaya nilang magsanib ng deuterium sa maikling panahon. Hindi naman istrikto ang mga patakarang ito at marami pa ring diskusyon ukol dito. Magandang halimbawa nito ang planetang Coro tres b. Halos kasing laki ito ng Jupiter, pero dalawamput dalawang beses na mas mabigat. Isa ba itong higanteng planeta o isang brown dwarf? Hindi talaga tayo sigurado. Malabo ang hangganan dahil di tayo tiyak paano ito nabuo. Ang mga bituin at brown dwarf ay parehong nabubuo kapag ang mga ulap ng gas ay gumuho dahil sa grabidad, na nagre-resulta sa pagbuo ng bituin o brown dwarf. Pero ang mga planeta naman ay nabubuo mula sa mga batong labi at gas na nasa paligid ng mga bagong buo na bituin. Nakakalito ang planetang ito dahil masyadong siksik. Ibig ko kong sabihin, higit dalawang ulit na mas siksik ito kaysa tingga. Pero gas pa rin at wala kang matitigas na mapupuntahan. Paano nga ba posible iyon? Nang una ko itong malaman, hindi ako naniwala dahil hindi ko maintindihan ang pisika. Pero mas nakakabaliw pa ang totoong nangyayari. Ang sagot ay nasa matinding presyon na nasa kailaliman ng mga bagay na ito. Ang hydrogen, na karaniwang magaan na gas dito sa Earth, ay napipisil ng sobrang tindi kaya ang mga elektron ay literal na napapalabas sa kanilang mga orbit, na bumubuo ng metallic hydrogen, isang kakaibang estado ng materya na mas kahawig ng likidong metal kaysa gas. Ano ang matutunan natin dito? Sa totoo, hindi naman gaanong magkaiba ang planeta at bituin. Ang planeta ay talagang isang bagay lang na hindi nagkaroon ng sapat na masa para maging isang bituin. Naglakbay tayo mula sa pinakamaliit na mundo tulad ni Tinky hanggang sa mga hangganan ng pisika, kung saan natagpuan natin ang dambuhalang gas giant na hinahamon ang ating pag-unawa sa pisika. Kung kailangan mong tumira sa isa sa mga planetang ito, alin ang pipiliin mo? Ipaalam mo sa akin sa mga komento sa ibaba.